Eto mga bro, Eurotech. Eurotech. Ah, uh, one point four ampere. Yung refrigerant niya one three four. Bali ito guys, natusok to eh. Ito yung kanyang compressor. Sira, uh, nabutas to na ito bali hindi pa nagagalaw. Long yung ano dyan, long. Paabot niya. Hanapin mo yung long, no? Flies.
Diyan ha, huwag ka magulo dyan.
Nahatulan na ng korte ang kaso nina Ellen at Roberto. Nahatulan si Roberto ng reklusyon perpetua habang si Ellen naman ay nahatulan ng limang taon, apat na buwan at dalawamput isang araw hanggang walong taong pagkakabilanggo.
Ito guys, wala na siyang refrigerant. Ayun, wala oh.
Sa desisyong tuluyan na namin naisara ang masakit na kabanata ng aming buhay.
Hindi siya sumingaw. Kasi nga, ano to, may butas sa evaporator.
Na isang drug personality.
Ito yung butas nung ano.
Batay sa ipinakitang matrix ng P D E A sa pagdinig ng House Quad Committee, malapit na kaibigan ni Go si Lim.
Ayan, nilangis na siya.
Sangkot umano sa iba't ibang krimen tulad ng kidnapping at wanted sa China dahil sa illegal na droga. Isa rin daw ang casino junket operator si Lim at incorporator ng Pharmally Incorporation.
Ano lang? Huwag mo takpan yung camera. Yan, oh.
Sangkot ang Pharmally sa maanomalya umanong pagbili ng COVID supplies noon.
Ayun, buko yata yun.
Pero nang usisahin ng mga mambabatas, hindi pa matukoy ng P D E A kung maiuugnay si Go sa illegal na droga.
Ha?
Ipapatuloy pa raw ang kanilang investigasyon. Pinagsabihan naman ng komite ang ahensya na huwag magsama ng tao sa matrix kung hindi naman sigurado na konektado sa droga. Tinanggi naman ni Senador Go na kaibigan niya si Lim ang tinawag na paninira ang pagdadawit sa kanya.
According to our informant, they are just close friends. That's why we just put it there. They are just close friends.
May laman pala ito eh.
It is not specific that they are involved in drugs. Them. And we are still digging that what we can have against these people. It is not yet complete now. It is ongoing. It would be wrong for you to include a person who is not involved in those uh, alleged crimes. Kasi kung what? Huwag tayo magkakamali because you do not want to, to accuse a wrong person.
Napaka-irresponsible naman po ng P D E A sa kanilang ihayag mga claims. Nagiging malicious po ito. Uh, hindi po kami uh, close friends ni Alan Lim at uh, mas lalo hindi po
Bali ito guys, uh, ang gagawin natin dito. Uh, imamaplas muna natin.
Tinanggihan mga senador ni Vice President Sara Duterte at dating Rodrigo Duterte na binayaran sila para pumunta sa EDSA Shrine.
Paano lang? Ayan.
Pinangakuan daw po na babayaran po sila at napakakainin po. In fact, yung isa iba po sa kanila ay nagreklamo dahil allegedly, pangako sa kanila ay bibigyan sila ng five hundred for three days pero ang ibinigay lang ay two hundred. Sa press conference ng Philippine National Police kahapon, may inilabas na video ang pulisya na anila'y pagpapakita ng pagbabayad umano sa ilang nasa EDSA Shrine.
Wow!
Pinalagan yan ng mga supporter.
Panda Panda wonderful.
Gamitan natin ng brush.
Panda Panda adorable. Joyful. Incredible.
Ayan, peta.
Exactly, and we can see pandas everywhere in Chengdu. And we're here to join a very special conference called the Global Panda Conference.
Pwede natin. Kailangan mapalaba, matanggal natin yung pintura guys. Yan.
You're right. Sichuan province is home to most of the world pandas. And how about we can start a panda tour in Chengdu?
Great idea. Let's do it.
Okay. Look, Panda Post Office.
Panda Post Office? What is that?
Let's take a look. This post office not only serves as a regular postal service center, but also plays an important role in promoting panda culture. Walking inside the site is like entering a panda wonderland. Every corner of it is designed to immerse you in the wonderful world of pandas.
Ano pa? Hindi pa matanggal yung pintura.
熊猫邮局特别开发了熊猫相关的文化产品，用多元的熊猫元素唤醒人们对熊猫的喜爱，呼吁大家更多的关注生态保护，崇尚热爱自然的生活方式。
Okay.
Naroon sila para magpakita raw ng suporta sa pamilya Duterte. Nais daw nila magkaroon ng araw ng pamamahayag dahil hindi na raw maayos ang mga nangyayari sa Pilipinas. Hanggang ngayong araw sila inaasahang mananatili sa EDSA Shrine. Sa kabila ng programa, hindi naman daw ito nakaantala sa mga misa.
Hindi naman sila gawin. Yun nga lang, yung iba talaga kumakain sa loob ng simbahan dahil siguro pagod na at saka gutom.
Ayan.
Nakita natin yung iba na ngayon nakasalampak na natutulog.
Close up.
Tapos uh, yung iba nga kumakain na, umiinom ng tubig at saka parang clueless eh kung ano magagawin nila.
Lumabas na yung ano niya, aluminum.
Maghahain daw ng kontra-demanda si Vice President Sara Duterte laban sa pulisya matapos siyang sampa ng patong-patong.
Okay. Eto mga bro, uh, tingnan natin, no. So malinis na yung kanyang ano, no. Yan, labas na yung kanyang aluminum. Ngayon, gagamitan natin siya ng hawakan mo lang, yan.
Sinisimulan na ng D O J at N B I ang investigasyon kaugnay nito.
Gamitan natin siya na to. Ito, nabibili naman sa online to.
Nangako rin silang susundin nila Due process.
Aluminum rod.
Makaasa po si V P Sara at ang taong bayan na magiging parehas po ang N B I.
Ito.
Wala po kaming kinikilingan.
Ngayon, subukan natin.
Kung ano po yung facts na makuha namin, yun ang ilalathala namin, yun ang i-re-report namin sa D O J.
Oh!
Iimbestigahan din namin, tatanungin din namin si V P Sara, ah, sino ba yung nagte-threat sa kanya.
Muli ring iginiit ng bise na
Nakakahiya sa buong mundo na ang Philippine National Police natin, and by the way, ang intelligence department, hindi alam ang mga pangyayari sa ating bansa.
Ito na.
Nakakahiya na meron tayong pulis na hindi nila alam ang threat sa Vice President. Nakakahiya yan, ma'am. Huwag sila magsasalita ng ganyan kasi nagpapakita yan ng incompetence ng Philippine National Police.
May duda raw siya kung bakit hindi ito pinapansin ng administration para makaupo si Speaker Martin Romualdez.
Hawakan mo lang muna. Tingnan natin kung walang leak.
The Vice President is number in line. So, ibig
Salamat sa Diyos at natagpuan ko ang Officer Gold. Dahil dito, naipagpapatuloy ko ang pagtitinda at napapangalagaan ko na ang mga anak ko.
Ang Offshore Gold ay talagang nagdala ng bagong buhay sa akin.
ibig sabihin, the state is required, is mandated by the Constitution and by laws to protect the
Sumasahod ka na dyan sa vlog mo dyan.
Meron, Tekel.
Vice President.
Ha?
Meron na.
Kasi pag nawala ang presidente, siya yung susunod.
Ano ba pangalan dyan, Jojo?
Jojo Tech.
Kaya pinoprotektahan din siya.
Okay. Bali, ililik, ano, subukan muna natin i-leak test.
Kasi siya yung reserve.
Eto mga bro, bali magli-leak test na tayo. Ayan.
How is he now? Um, ano, uh, resilient and fighting. Resilient and fighting, uh, knowing that uh, uh, yung M R namin pending pa.
Ito. Ito na yung ginagamit ko pang ano eh. Pang leak test.
Pero hinaharapin niya yon.
Walang laman yung nitro ko eh.
Sabi nga niya, if it is the will of the Father, I will follow it.
Bali, wala kasing ano rin yun. Walang
Hindi po natin pinahihintulutan na yung mga special na treatment po na yon sa kahit na sino man pong P D L.
yung valve, access valve.
Kaya uh, walang exemption yon.
Ito na rin yung ginagamit kong ba- pang vacuum.
So ganun din po ang ibibigay natin kay P D L Quiboloy po.
Dapat po nagsabong.
Sige lang, saksak mo.
Nahaharap si Quiboloy sa mga kasong child and sexual abuse at qualified human trafficking na dati niya
Puta, nakalakas-lakas. Pagkulong nga doon sa ilalim ng lupa, tapos eh, ayaw na magpakulong sa silda. <laughs>
Mapua Cardinals at Blazers sa paghaharap sa finals ng N C double A Season one
May mga sakit na pag kayo nasukol na sila, may mga sakit eh.
Ayun, makit naman.
hundred Men's Basketball.
Ah, si ano, si Quiboloy?
Mapua Cardinals, puto na nila ang kanilang thirty-three year
Eh, si Quiboloy naka-wheelchair na eh.
Oo, oh, may sakit na.
Huli sila nagkampiyon noong nineteen ninety-one.
Sakit na sila pag kaya, ano na eh, uh, nahuhuli ng kalokohan nila eh.
Nahuhuli.
Blazers para sa championship.
Torneo. Mapapanood po ang Game one ng finals sa Linggo,
Ayan mga bro.
Si Lopez saka si ano, may mga
December one sa G M A at five eight alas dos ng hapon. Sa December seven
Mataas na.
naka-wheelchair na eh.
naman ang Game two at kung aabot ng Game three, gagawin naman ito sa December fourteen.
Putang ina mga artista. Ayaw ni Bongbong mga, hindi na sana umabot din sa mga drama kung humarap siya eh.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast
Sino?
Sabi ni Bongbong kung humarap na si Sara doon sa problema doon sa hearing, hindi na sana abot ganyan sa mga
sa youtube dot com slash G M A News. Click na ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kayong masubaybayan sa G M A Pinoy
Alin?
drama-drama pa.
w w w dot G M A News.
<laughs> Eto, tiyuhin ko. Papagawa ng freezer. <laughs> Long, tagalin mo na, Long.
Naging arte na lang eh.
Ah, sasara ko lang.
A few moments later.
Bali ito guys, ang karga natin ito,
Bilhin niyo to, ang Officer Gold.
ah, nasa forty
I highly recommend
P S I. Tingnan natin kung may leak.
Support Nut Milk. The first joint support nut milk with a top-notch nutritional formula that includes and active ingredients recognized by the U S F D A for its ability to reduce joint pain, support joint health, and prevent bone degeneration.
Sana walang leak to. Ayun, wala na oh. Okay na. Ilawan natin.
Produced from one hundred percent plant-based protein with ingredients imported from the United States.
Okay. Wala nang leak. So success yung hinang natin mga bro.
For those with joint issues such as arthritis, degeneration, osteoporosis, even for those recovering from or needing to restore their health.
Dito. So yung mga pinaghinangan natin, lagyan natin ng bula, baka mayroon leak.
Oversure Gold, excellent choice.
Ayun, forty. forty lang yung karga natin.
Oversure Gold has been certified by the F D A Philippines, a safe, reputable, and proven product for consumers.
Tapos dito, dito naghinang tayo eh. Ayun, wala oh.
In experiments on people
Wala.
Ilan ba kayo magkapatid?
aged forty to seventy-five with joint issues, promising results were recorded.
Sa una po, dalawa. Sa una, sa dalawa lang po kami.
Ah, dalawa kayo sa una.
Ayan, walang leak.
University reduced joint stiffness after
Sa pangalawa niya?
Okay.
just three days,
Dalawa rin po.
Bali, magbabacuum na tayo mga guys.
joint discomfort after five days, and improved joint function after seven days.
Mga bro. Ito yung aking body-body. <laughs> Si Angelo. Eto mga bro, bali tapos na tayo mag-vacuum, no? Bali, nagkarga na ako ng freon. Ito, refrigerant. Bali, ang ano natin, ito, twenty. Hindi natin dagdagan pa.
Daan po ay napakaliit po para po uh, makuha po namin yung pinaka-flow entrance po nung uh, apoy.
Yan. Ngayon pa, isasaksak natin. Long, saksak mo dyan sa likod.
At the same time po, ay uh, yung mga tao po ay talagang napakadami po. Uh, kami po ay napablock po pumapasok po.
Ayan. Okay, running na yung compressor natin. Ngayon, paabutin natin dito sa ano. Kahit mga singko muna.
Nasa mahigit three point seven billion pesos naman ang tinatayang halaga ng mga napinsalang ari-arian.
Ayan, running na yung compressor.
Kabilang sa mga nawalan ng tirahan si Nanay Michelle na halos kauuwi lang daw galing sa trabaho nang mangyari ang sunog.
Mahirap talaga, siyempre. Magpapasko tapos ganito mangyari.
So, balikan ko kayo guys.
Lahat ng pinaghirapan.
Abutin natin ng ano, singko o otso.
Patuloy pa
Reckless imprudence resulting in two counts of homicide with serious physical injuries and damage to property.
Eto mga bro, umabot na siya sa ano no. Uh, otso.
E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
otso, okay na to, otso. At mainit na rin yung ating con- condenser.
Isa ang patay sa karambola ng anim na sasakyan sa Sual dito sa Pangasinan. Sa bayan naman ng Manaoag, patay sa pamamaril ang isang ginang.
O, tingnan natin yung loob.
Ang mainit na balita hatid ni C J Torida ng G M A Regional T V.
Long, i-ano mo na, urong konti dito. Tingnan natin yung loob. Kaya buksan mo.
Dead on the spot ang isang ginang na limampu't pitong taong gulang matapos barilin sa Oraan East, Manaoag, Pangasinan.
Ayun, nagyayelo na.
Ayon sa mga otoridad, nagtamo siya ng tama ng bala sa ulo at iba't ibang bahagi ng katawan.
Saan ba yung nagyayelo na rito? Ayun, no.
Nakatakas ang mga sospek sakay ng motorsiklo. Sa hot pursuit operation, naaresto ang isa sa mga sospek.
Pansin nyo guys, okay na. Ayan, oh.
Ang tinitingnang dahilan sa pamamaril, away sa lupa.
Dito wala pa.
Is yung uh, lumalabas.
Kasi pababa pa lang yan eh.
Ngayon, uh, right after the incident, nag-conduct naman ng uh, pursuit operation yung ating mga kapulisan dyan sa Manaoag na nagresulta ng pagka-aresto ng uh, suspect.
Okay. Ito yung pinaginahan.
Tinutugis naman ang isa pang sospek.
Okay.
Tumangging magbigay ng pahayag ang kaanak ng biktima.
Ito yung brand niya, Eurotech.
Sa bayan ng Sual, isang patay sa karambola ng anim na sasakyan sa barangay
Pagka ganyan, pagkakarga mo tapos may butas pang iba, panibagong preo na naman yan.
Siyempre, eh, ibang butas yun.
Ayon sa pulisya, nawalan ng kontrol ang isang truck habang nasa biyahe at
Ibang butas. Kaya ikot muna tayo dito.
Kasi si- sisingaw yung preo niyan, di ba?
inararo ang apat pang sasakyan na sa harapan.
Hindi, doon lang yun sa may butas na natusok.
Nadamay din ang isang bus na nasa kabilang linya ng kalsada.
Hindi, kung halimbawa, kinarga mo na ng preo, tapos may iba pala siyang butas, masasayang na lang yung preo nun.
Mahaharap sa karampatang reklamo ang driver ng truck. Wala siyang pahayag. C J Torida ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Oo, oh, masasayang. Pero kung ano, kung pinatagal nyo to, rurupok yung ano niya.
Niyanig naman ng magnitude five point seven na lindol ang Tandag City.
Rurupok yung copper. Yung aluminum pala, yung aluminum.
Nangyari yan bandang alas sais kaninang umaga. Ayon sa PHIVOLCS
Pag,
Pag pinabayaan yung ano, hindi pinagana.
na ito ang epicenter ng lindol, tatlong kilometro sa hilagang silangan ng lungsod.
ah, matagal, pag matagal.
Naramdaman ang intensity, intensity three sa Bani,
Pag matagal na walang karga, walang laman,
Ah,
Pangasinan.
lulutong yung pinaka-aluminum niya.
Habang intensity two at one naman sa ilang pang bahagi.
Eto mga bro, okay na yung freezer na gawa natin.
October nine taong two thousand twenty-two naman nang inilunsad ni Sara ang tinatawag na Kalusugan Food Trucks sa mga piling lugar sa bansa.
Ito na oh. Nagyayelo na siya.
Ito'y upang tugunan ang malnutrisyon sa mga batang mag-aaral.
Ayan, sa taas. Kaya lang,
At mula nga
legend.
ayan.
July taong two thousand twenty-two hanggang October taong two thousand twenty-three, ang
Legend ka mo, Jojo Technician.
Okay na guys. Hanggang dito na lang po yung video natin.
mismong Office of the Vice President ay nakapagbigay na ng one point two billion.
And thank you for watching.